Portia, pakawalan mo nga kami!
Don't worry, Jewel. Someone's going to try and save you. Well, susubukan nila, but your Tita Portia isn't going to let them. <gasps> Huwag ka na umiyak. Don't cry.
Portia, tigilan mo yung anak ko! Di ba nakikita itsura? Takot na takot na! Wala ka bang awa?
Awa, kuya. Awa. Awa! Kuya, mga mahihinang loob lang yung naaawa. Chester! Bilisan mo nga dyan!
Ito na, boss.
Binabayaran kita, di ba? Ayokong isipin na nagkamali ako sa pagpili sa'yo para sa pamatay na project na to.
Portia! Portia, andito na ako. Pakawalan mo na sila. Di ba ito naman yung gusto mo? Ha? Hindi tayong dalawa magtuos.
Oh, Amira, you're finally here. Mukhang mabilis yung biyahe mo papunta dito, ha? Mukhang na-miss mo talaga tong bundok na to. <laughs> Welcome back, Jungle Girl. Ha? Ha? Oh, of course! Hindi ka pa rin nagbabago hanggang ngayon. Bida-bida ka pa rin, ha? Babae ka! Hindi mo ba alam that the best way na makaganti ako sa'yo is through your long-lost daughter?
Portia, huwag yung bata!
Ano ba? Jewel, I would like you to meet your real mom. Si Amira.
Paano mo nalaman yung tungkol dyan?
Nakuha ko yung impormasyon kay Maxine. Well, pagkatapos ko siyang patayin. Pero, secret na lang natin yun, kuya.
Hayop ka, Portia!
Is it true, Daddy? She's my real mommy.
Sorry, hindi agad nasabi ni Daddy, ha?
If you're really my mommy, please help me.
Jewel, huwag kang matatakot, ha? Huwag kang matatakot, I'm here, okay? Huwag kang matatakot, hindi ka sasaktan ni Portia. Di ba, Portia?
Ang hirap mangako, Amira. Pero grabe kayong dalawa, no? Alam nyo, kayong dalawa, hindi nyo man lang sinabi sa akin na may past pala kayo. Eh di sana, nung pinatay ko si Maxine, eh di sana inorganize ko na rin yung reunion ninyo. Di ba, Amira? Meron pala kayong past!
Portia, tama na.
Nirape ako ng kapatid mo. Nirape ako ng kapatid mo!
Sila.